They, are you First you seeing more? Number Number seven, oh. Elvin Reyes. Oh. Number fifteen, Ryan Piccate. Oh. Number eighteen, oh. DJ Alceta. Oh. Number nineteen, Jade Lawa. And number 27, Earl Diaz. Valorio. <laughs> number 21, Alex Bakarisa. Number 22, Robert Veterata. <laughs> and number 88, Pico Angelo.

Ben, ano ba? Tuna Di Tuna Tuna Pre Pre, sa'yo yung Bang bang Big <laughs> <laughs> guy Ben, big guy. oh, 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 oh. drop. Kaya, kaya, kaya. Dresser. <laughs> <laughs> boy seconds <laughs>

Sige! Sige! Sige sila! Sige sila! Sige <laughs> Sige pa sila sa barbecue. Balik <laughs> pa sila sa barbecue Hoy! Batiin mo muna ako bago sa barbecue pumunta. Yes. Hey. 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 Nice, ako ko, don.

Drop. Take it, take it. Oh, Uy. Nice one, bye. Ang ganda sana nun. Gigilin. Okay Gigili. Ay, ay, ay. Size. Finger Nice Same ball, same ball. Aroul, single, five seconds to shoot. Perimeter, stand. Five nine nine seconds to shoot. Nine nine.

bago akong bakasyon doon ka na sa atin wag pag gano'n sa insurance may expert na ulit nice D talaga naman warmer pa drop nako naunang ko doon oh drop oh, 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 oh. Another one. Count <laughs> it. Binaliban ka lang. slash ay! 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 ay ay. Babagay. Babagay. Ay, ay. ay. koyon. <laughs>

penalty rep shot shot shot

Ayan. <laughs> Nako, laki niyan. Number four, to 5 Time out ha, pag <laughs> Hindi okay, naman ipasok na kasi. Foul. Okay. Nice. Pull it past. Nice. Guys, Aziz, bye. Nice. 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 Lawas. Nice. Nice. Get back, get Lago back, get back. Lawas, seconds to play. Nice. Lawas, nice. seconds madang ni ayan eh. ay saya ayun lang nang inantay yung pasay hindi mo advance eh tumakbo pa yon? Uh, advance oh advance ka talaga oh wala Bu wala sana yung maganda magandang pasang ano mm -hmm. para continue na ba lalim box oh bakta bakta pass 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 lapyo no Ganun lang ang tayan. Lo. <laughs> Lakas. Simplify. Tumingkayad lang. Lakas. pag... Uy, nakabawi siya ano dun. <laughs> Uy, nakabawi siya doon sa rebound. Nakabukas. Minuulam mo eh. Ayaw mo umulam din ng gulay. Ikaw talaga oh. Ito ba yung mga lamok dito? Oh! ご当日ペンテボードワさん。あらバウ。もう1回このテレが出てこれ。おいパウ。パウ。<laughs> Kahit na bumawin, kaya na parang patatatay, ayun-ayun. 13, 4, 3, 2, 1. Ngingigila. Sinambalaw Pulang! paro Back, back, back. Same blue ball. Ano yung ball? Kanta si Erwin. Kalo ay papasok eh. Okay, pasok ko na. Ayaw mo na. Mag-ready mag dal kayo sa dalawa. Ayaw, si Rael na lang. Ba't mo?

Ilan pa? Ilan minuto ba? 4 minutes? 3 Ha? 4 minutes? Ilan namang? 14 <coughs> eh. Ha? 21 pa lang? Drop! Nice pa! Nice pass! Uy! Volume. Bakla si mga steel mo brad! Ayos! Ayos sana Ayos! <coughs> Okay lang, ko Papa ko, alam ko ayaw mo na ito. Dito ka lang sa ano. Nanabig ano eh. na mo muna eh. Mamaya, huwag manuot. <laughs> Ang tagal ng minutes eh. talaga. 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 talaga.

Game, game, game. 62, 62. Best player. Isang laro ng basketball sa islam ay matibay. Dito mo ng katawan. Mga pampapirang matibay.